Ah, Nanay Ising, pwede po bang makahingi po ng gulay nyo? Pang ulam lang po namin. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga ka-MJ habang kami po'y naglalakbay. Ayan, ito si nanay po, may tinitinda si nanay.
<laughs> Mga gulay.
Ayan, good morning po nanay.
Mga gulay, sir.
Good morning po. Ayan, ano po yung paninda nyo nanay?
Mga gulay.
Gulay ay kagaya ng repolyo, ampalaya, kamatis, at tinapa.
Tinapa. Tinapa. Oo. Ampalaya, kamatis, tinapa.
Wow. Parang kunti na lang po nanay, naubos na po.
Oo, oo. House to house kasi gaan.
Wow,
Pauwi na ako. Kapitbahay ko rin sila.
napakasipag naman ni nanay.
Para mabuhay, siyempre.
Ilan po ba anak niyo po nanay?
<laughs> Konti lang naman, sir. Siyam.
Wow.
Pero eh, kuwan, dalawa lang ang walang asawa na.
Siyam. Ah, opo.
Lahat sila may asawa na. Ah, Rosario.
Yan. Ilang taon na po kay nanay?
69.
Oh, senior na rin po pala si nanay, no?
Oo.
Grabe nanay, malakas pa po kayo. Kaya pa pong magsusursor po sa house, house to house.
Kaya pa, oo. Opo. Kayang-kaya pa.
Napakasipag naman ni... Pangalan niyo po nanay?
Ising, sir.
Ising.
Oo.
Okay, si Nanay Ising. Ah, Nanay Ising, pwede po bang makahingi po ng gulay niyo? Pang ulam lang po namin. <laughs> Ah, pwede?
<laughs> Pwede rin, sir. <laughs> Alin po ang gusto niyo?
Pwede po. Eh, kayo po, kung ano po yung gustong ibibigay niyo po.
Kayo ah, siyempre. Hindi ko alam naman kung anong gusto niyo.
Ha? Siyempre, samahan niyo na po ng tinapa nanay para may gulay.
<laughs> Oo.
Para masarap. No?
Ah.
Okay lang.
Masarap po ba ito, Nay? Kasi titikman niya.
Siyempre naman.
Oh.
Hindi ka pa nakatikim, sir, ng
<laughs>
Ay, lutuin mo na po.
ganyan.
Kasi gusto tinikman ni Macoy eh.
Ay, kayo na ah.
Di ba nanghingi tayo ng ano, ng gulay, sabi ko.
Oh, may kamatis.
Oh, siyempre samahan na ng tinapa.
Tsaka, tinapa.
<laughs> May itlog ba kay Nay? <laughs> May itlog?
Ayan.
Kulang ng itlog, no?
Tinapa.
Ay, ito po yung paninda ni nanay.
Oh, masarap to.
Magkano naman po iyan, nay?
50 lang, sir.
50 po. Tapos ito, ay 35.
35. At saka 20 po ang kamatis.
Napakasipag, no? Ito, ilang taon na po kayo sa paghahanap buhay, nanay?
Ito. Ay, mula ng panaan, pinalaki ko yung siyam na anak ko.
Wow, hanggang ngayon po, nanay.
Oo.
Siyam po, nanay.
Oo.
Saan nanggaling po?
Sa tiyan ko.
Sa tiyan.
<laughs>
<laughs>
Kulang ng ano ah, para isang dosena. <laughs> Grabe, no?
May mga asawa na rin sila.
Ah, saludo kay nanay, napakasipag po talaga ni nanay, no? Kahit matanda na, gumagawa pa rin ng paraan para Hanap buhay. Kahit pa konti-konti, may kita si nanay. Yan, saludo kami kay nanay, no?
Mula paghanap buhay.
Pag-pray lang po natin si nanay na malakas na walang sakit.
Ah, thank you, sir.
Kahit pa paano makagawa ng paraan. Ayan. Uy, meron na. Uwi na tayo.
<laughs> May pangulam na tayo.
<laughs> Oo, tama-tama. Ayan.
Ayan.
Hindi.
Kinuha na po ninyo yung tinapa?
Ay, tinama.
Ay, tinapa.
Ayan, oh,
Ayan po.
Tinapa na, pati
tinapa.
Ayan.
Hindi ba picture man?
tinapa kung gusto niyo na kunin niyo na.
Wala po kayong bigas, nanay?
Oh, ayun ang wala, nasa bahay, sir.
Oh, kulang ng bigas.
Pambili nila ng bigas yan.
Wala po kami pambili ng bigas.
<laughs>
<laughs> Joke lang po, nanay.
Wala bigas? Wala daw bigas, nanay?
Kami, lending lang yan.
Ano po?
Lending lang ang puhunan.
Opo.
Lending lang, nagle-lending kami, opo.
Ay, lending lang po.
Ay, inutang pa po, nay?
Inutang utang puhunan.
Oo, utang ang puhunan.
Ilang lending po inutangan niyo, nanay? <laughs>
<laughs> Kuwan, marami ah.
Siyam din po.
<laughs>
Hindi. Alam mo.
Makoy, no? Napakahirap na Makoy, ha? Kasi kurampot lang kita nito, tapos utang pa sa lending.
Oo.
Kumbaga yung kita nito, mapupunta lang din sa inuutangan nila, no?
Alam mo.
Talagang napakahirap, no? Kaya lang, wala lang kasi ano eh, walang puhunan eh.
Oo.
No choice, kailangan uutang talaga.
Alam mo, Kuya Jacoy, yung mga lending, yung mga pautang na yun, napakalaking tulong din sa atin yan. Lalo na sa ating mga small
Nakakatulong din Makoy, no?
Mm.
vendors na ninais na magnegosyo pero walang puhunan, no?
Oo,
Sa pamamagitan nila, kahit malaking tubo, kahit may tubo.
Opo.
Pero yun yung paraan eh para makaumpisa ng negosyo.
Oo.
Pero sana bilang isa ikaw ay mangungutang ay kontrolado, di ba po, nanay? Kasi sa panahon po ngayon, ang dami pong nagpapautang.
Oo. Huwag utangan lahat, ah.
Oh, di ba po?
<laughs>
5, 6, lending, kahit iba pa, napakarami kapitbahay.
Oo, napakarami. Ayan.
Eh, kung ikaw ay puro utang-utang na lang, eh, paano na?
Mababaon po, no?
Kahit sabihin natin kikita ka ng 1,000 sa isang araw, pero yung utang mo ay mahigit pa po doon, di ba po, nanay?
Totoo yun, totoo yun.
Pero kabisado na ni Makoy yan, kabisado na ni Lola Makoy.
Oh,
Kasi yan yung talagang gawain ni Lola eh, magtinda.
oh.
Kabisado na ni Lola yan.
Oh, sana, di ba? Di naman masama umutang, umutang para sa pangangailangan, di ba?
Oo.
Kagaya ni nanay, utang para may pumpuhunan. Oh, wag na yung utang ng utang kasi mahirap din eh Opo.
Hindi naman kami nagsusugal, para sa pagkain lang naman yun,
'Yon.
Opo.
sir.
Para pang ano, puhunan kasi.
Kasi marami kasi ganong nangyayari eh.
Kasi wala ngang ano, puhunan kaya
Ah.
Opo.
nangungutang.
Oh.
Sabi ko nga po, walang problema po yung nanay, no. Basta kontrolado lang po, nanay, no. Kasi marami po kasi sa ating mga kababayan na utang ng utang kung saan eh mahirap bayaran, oh, 'di ba?
Oo, ah.
May binulong sa akin si Lola, nanay.
Ano?
Nagpapautang ka ba? <laughs>
<laughs> Ayan. <laughs> Hindi, ano lang, experience lang yun sa buhay, nanay, no? Sa panahon ngayon.
Hindi. Oo nga, nagpapautang ka. Pwede kami umutang?
Ay, wala akong pera.
Ay, wala.
Pero meron kaming bigas dyan na pwedeng ano. Okay, nanay, sa umaga pong ito, kami po'y natutuwa sa inyo, nanay. Meron po kaming munting maitulong po sa inyo, nanay, ha? Yan.
Thank you po, sir.
Dahil napakasipag niyo po, nanay. Ayan.
Dahil napakabait ni nanay, no? Binigyan tayo ni nanay ng gulay. Ayan, bibigyan na si nanay ng bigas.
Ayan. O, dahil walang pambili ng walang pambigay si nanay ng bigas, <laughs> tayo na lang magbigay.
Ayan.
Ayan.
Kasi naglalako si nanay para pambili ng bigas. Ngayon, bibigyan po natin si nanay.
Yan.
Ito po, nay, 10 kilo po ito, nay, ha?
Thank you, sir.
Ito, 10 kilo po ito.
Mm.
Yan.
Tapos, yung utang mo kay nanay. May utang ka.
Ay, Kuya Jacoy, napakabait ni nanay, no?
Oo.
Bibigyan tayo ng gulay niya, no?
Napakabait, no?
Napakabait.
Oo.
Mm.
Alam mo, Kuya Jacoy, alam mo, Kuya Jacoy, mahirap magtinda, Kuya Jacoy.
Hindi nagdalawang isip, ha? Pati tinapa. Oh. Napahirap talaga. Ulan init.
Pupunta ka ng iba't ibang bahay, iba't ibang lugar, nilalakad lang yan para lang, opo, para lang makabenta.
Mm.
Ang problema, Kuya Jacoy, mas lalong nakakapagod kapag walang bumibili.
Oo. Yun lang.
Di baling gaano kalayo, basta maraming bumibili, hindi ininda yung pagod.
Wala lang, oo.
Mayroon at mayroon, sir, kasi
Ayan.
Meron.
bahay, sa mismong bahay na yun pinupuntahan kong
Naiyak na yan si Iseng, naiyak na yan. <laughs>
pinagtitindahan.
Okay, nanay.
Kaya maski ayaw nila, sige na, bili na kayo para,
Oo. Ah.
Ay, ganun po.
opo, para naman maubos yung aking paninda, ganun po.
Parang nagmakaawa pa si nanay. Pambili po ng bigas. Kasi po, nay, ramdam po namin yun, nay.
Talaga.
Kasi dati po, nay, nagalako din po kami, nay.
Oo.
Saan, sir?
Sa mga palipalingki po, nanay. Sa mga tuda, kaya nagalako din po kami ng ice candy dati.
Oo.
Kaya ramdam po namin yan yung mga nagalako, no? Na napakahirap po talaga maglako. Talagang iaalok mo talaga yung paninda mo na bumili sila.
Oo, talaga.
Ayan po.
Okay, nanay, at hindi lang.
Dahil naiyak si nanay,
Oh, sige. Ha?
papayakin natin.
<laughs> Oo.
Oh, ito po na yun, dagdag niyo po, nay.
Ang dami na.
<laughs> Ayan po, nay, ha.
Ayan.
Thank you, sir.
Pambili po niya ng ulam na ha.
Eh, kukunin niyo na po
Ayan. Hindi, okay
Okay lang
yung...
lang po.
po, nay. Maraming maraming salamat po, nay, ha.
<laughs> Ayan.
Kala ko kunin niyo yung gulay ko.
Ito po, ayan. May bigas na po si nanay at may pambili po ng ulam.
Thank you.
500 pesos.
Ayan.
Thank you, thank you, sir.
Apo, walang anuman po, nanay. Eh, hindi, okay lang po.
Kunin niyo na yung paninda ko.
At pagpasensya nyo na, nanay, dahil yan po yung makakayanan namin. Sa abot po ng aming makakaya ay makapag-abot po kami ng
Kahit pa paano po, meron.
Okay.
Thank you po.
Opo.
Maraming maraming salamat.
Ipag-pray. Oh, walang anuman po, nanay. Ipag-pray lang po namin, nanay, na sana ay palagi kayong malakas na pangangatawan at ilayo sa sakit para tuloy-tuloy po yung hanap buhay, no?
Opo. Thank you.
Ayan.
Maraming maraming salamat.
Okay.
Ayan.
<laughs> Naluha si nanay.
Naluha pa si nanay.
<laughs> Ayan. Walang ganyan lang po talaga, nanay. Kailangan lumaban sa buhay, no?
Oh, ganyan na po talaga ang buhay. Oh.
Para sa pangkain natin sa araw-araw. Okay. Nanay na. Laban lang.
Thank you.
Siyempre, kung may pira to si nanay, dito tayo maglalako, ah.
Oo.
Magpapahinga natin sa bahay.
<laughs> Oo, talaga.
Kailan, Macoy? Nakita mo sa tainga?
Oo.
<laughs> May hikaw siya.
<laughs>
Naku, ilang karat pa yun, ay? Pwede sangla.
<laughs> Pansi lang yan, sir.
Hindi.
Oh.
<laughs> Parang may bili ng gold.
<laughs> Ayan. Pinapatawa lang pala si nanay kasi naluluha pa si nanay eh.
Oo. Oo. Oo.
Okay, nanay.
Love you.
Ayan, si nanay po mga ka-MJ ay taga Barangay Batag, Helpopo, Sorobio. Ayan, Pangasinan yan.
Pangasinan.
Okay nanay, dito na po kami, nanay. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you rin, sir.
Ayan, thank you po. Maraming salamat po mga ka-MJ and God bless sa ating lahat po. Bye-bye po.